Ang kakulangan sa malinaw at bukas na komunikasyon sa loob ng pamilya ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, hidwaan, at hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Pagtutunggalian. Ang mga pagtatalo at hindi pagkakasundo sa loob ng pamilya ay maaaring magresulta sa tensyon, galit, at hindi pagkakabati ng mga miyembro. Ito ay maaaring dulot ng mga magkakaibang pananaw, interes, at halaga. Pananalanta. Ang mga suliranin tulad ng pinansyal na kahirapan, pang-aabuso, pagkakasakit, at iba pang mga hamon sa buhay ay maaaring makaapekto sa kalagayan ng pamilya at maging sanhi ng stress at paghihirap sa mga miyembro nito. Kaya ngayon, ating tatalakayin ang sampung problema na hinaharap ng mag-asawa na kung saan humantong sa di maayos na pagkakaunawaan. Pinansyal na problema, halimbawa utang, gastusin o kakulangan sa kita. Pangalawa, komunikasyon, halimbawa, hindi pagkakaunawaan, hindi pagbabahagi ng mga damdamin at saloobin. Pangatlo, pag-aasawa at pag-aalaga sa mga anak. Halimbawa, pagtutugma ng mga pamamaraan sa pagpapalaki, mga desisyon sa edukasyon. Pang-apat, umiiral na mga hamon sa relasyon, halimbawa, selos, pagtitiwala, at kawalan ng oras para sa isa't isa. Panglima, kakulangan sa intimsyon at romansa, halimbawa, kawalan ng panahon o interes, pagod, stress. Pang-anim, pag-aasawa at pagtatrabaho, halimbawa, oras ng trabaho, work-life balance. Pangpito, pakikisama sa mga biyenan at pamilya, halimbawa, magkaibang kultura, hindi pagkakaintindihan. Pangwalo, pangangalaga sa kalusugan, halimbawa labis na stress, pag-aalaga sa mga sakit o kondisyon. Bago ko ibigay ang pangsyam at pangsampu na dahilan, nakarelate ka ba sa video na to? Kung nakarelate ka, pwede ka nang mag-like o kaya subscribe na din sa mga social media account ko para palagi kang updated sa mga videong kagaya nito. Pangsyam, paglilinis ng tahanan at responsibilidad sa bahay. Halimbawa, paghahati ng gawaing bahay, mga standart sa kalinisan. Pangsampo, pagpaplano sa hinaharap. Halimbawa, mga pangarap na bahay, savings, negosyo, pagtatayo ng negosyo at pag-aalaga sa mga pensyon para sa pagtanda. May natutunan ka ba sa video natin ngayon? Ito ang sampung problema na hinaharap ng mag-asawa. Sana magiging gabay ito para sa matiwasay at maayos na pamumuhay. Abangan ang mga susunod nating mga videos na talagang kapupulutan mo ng aral. At sa susunod, God bless us all.